Hi guys! I'm back! So another day, another lesson for today. <laughs> So tuwang-tuwa ako sa mga ganto guys, sa mga nagtatanong dito sa aking mga video, sa mga kinokontent ko about sa Bigo Live App. Sabi ko sa inyo, tuturuan ko kayo, kaya i-follow nyo lang ako dito kung gusto nyo matuto about sa app. Sakita nyo yung mga baby ko. Magbigay po guys. <laughs> So ayan, so hello hello sa aking mga dino dyan sa likod. So ayan guys, may sasagutin tayo for today's video. Ito, mag-lip tint nga ako. Oh, may sakit. Ayan, nabuhay-buhay na tayo. Wala na nga tayong makeup. <laughs> So anyways, back to the topic na tayo. Anyways, may nagtanong sa akin dito guys. Sabi ko kasi last video ko, mag-comment-comment kayo dito sa mga video ko para yung mga gantong klaseng tanong is I'm willing to share something about this apps. Kasi nga po, dito tayo ay nagwo-work. Agency manager po tayo ng Good Deeds and naghahanap ako ng mga gustong magbigo, gustong kumita dito sa Bigo Live App. Nagtuturo ako, kaya eto, nagtuturo ako ngayon. Point lang ng video na to is isa akong naghahanap ng mga gustong mag-streamer, gusto kumita sa Bigo Live App. Okay? Basta, yan lang. Number one yung gagawin para gusto nyo talagang kumita, mag-apply kayo sa isang agency. Let's go! Paano sumali sa family? Need ko daw mag-join. Enlighten me po, please. <laughs> Grabe naman sa Zay. Anyways, ganto yan ha. Dito guys sa agency ko, sa Good Deeds Agency, we have family. Good Deeds Family. Yung iba kasi ditong agency guys, magkaiba yung agency name at saka yung family name. Pero ako, inisa ko na, pareho na yung family and pareho na rin yung agency name. Basta gusto ko sila pareho. So, ayan, enlighten me please. So, ayan, gusto niyang magpaturo. So, ako naman, ito naman yung masasagot ko sa'yo, okay? Sa mga family dito guys, sa pagbibigo, sa mundo ng Bigo, meron yan mga iba't ibang requirements, ha? For example, ako, sa Good Deeds Agency, bago kayo makapasok, paano kayo sumali dito? Yan kasi nagtanong siya, paano sumali? Bago kayo makasali dito, kailangan under kayo ng Good Deeds Agency. Hindi ako tumatanggap pag hindi kayo official Bigo host ng Good Deeds Agency. Kasi ganun yung rules ko guys, ha. Iba-iba po ang rules ha. Baka magmadali kayo dyan na hindi kayo nakapasok sa iba-ibang family. Kasi iba-ibang family, iba-iba ang rules. Yung iba naman dyan na family, nung host pa ako ha, is merong level na hinahanap. Kailangan gusto nila level 30. Eh tulad ngayon, level 50 na ako. So, pwede na akong sumali doon. Eh kung ikaw, kung baguhan ka pa lang at wala ka pang ganong, may basta isa, one of their requirements ha, yung level sila nagtitingin bago kayo sumali sa family. Pero dito sa Good Deeds guys, hindi kami tumitingin sa family kahit wala ka pang level-level. Basta, make sure mo na official Bigo host ka, under ka ng Good Deeds, you are welcome to my agency family. Okay, so ganun lang kadali sumali. Eh, ma'am, paano naman sumali kung official Bigo host na po ako ng Good Deeds? O, ito naman yun. Sundan mo lang yung step na to. Punta lang kayo sa mismong Bigo Live app nyo. Tapos, to, click, hanapin nyo lang ako guys. Jenny 24.
Ayan, search nyo lang yan. Ganito lang sumali, okay? I-click nyo profile ko. Syempre, i-check nyo kung Jenny24 talaga yung Bigo. Ayan, tas ito yung family natin. Family name and agency name is parehas lang. I-click nyo lang yan. Tapos, ayan, i-click nyo lang yung join. Ayan. Ayan, tapos, magiging under review yan. Antayin nyo lang yan kasi mabilis lang naman kami mag-accept dito.
Ayan, o, di ba madali lang. I-wait mo lang yan kasi i-approve ka din within the day. So, ganun lang sumali dito, guys, ha? And ganun lang din yung rules, and iba-iba nga yung rules. Alamin nyo yung rules palagi, guys, ha? Sana naman may natutunan kayo sa aking video. Ayun lang. I-share mo to sa mga kakilala mo wala pang family para may idea sila kung ano yung papasukin nilang family, baka may ibang rules. So, alamin nyo lang yun. Ganun lang ang magsali, sali jarn. So, follow for more. Tuturuan ko pa kayo. Magtanong lang kayo, jarn. Bye!
Follow for more! Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live App nang nasa bahay lang. I have 3 kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live App. Yung Bigo Live App is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So libre lang mag-apply. Kasi <laughs> kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan ang aking agency. At ito naman ang Bigo ID ko, Jenny24. Wait, there's more. Pwede kayong kumita ng 5 to 6 digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and part-time. Okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyong hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live App guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. OMG, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay?
And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwede is no. All gender po ang Bigo Live app, okay? And 18 years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan, Bi. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or ATM, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan. Yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, bi. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download na si Bigo Live app kung interesado ka ng mag-Bigo, okay? Huwag ka mag-alala, bi. Tuturuan kita. Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!